Good morning, good morning, good morning mga kamamshi. Bata, matanda, may ngipin o wala, dalagat, binata, tumboy at bakla. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon mga kamamshi. Kaya ang sarap mag-jogging mga kamamshi. Oh. Kita nyo ang araw, oh. Mas maganda makakita tayo ng kulay birdie, kulay green mga kamamshi pag morning, lalo na pag nasisikatan tayo ng araw. Napakaganda ng pakiramdam mga kamamshi. Kaya yan, gawin nyo sa katawan nyo everyday. Mas maganda talaga mag-exercise. Ayan mga kamamshi. Oh. Kita nyo. Oh, maraming kulay birdie dito. Tapos makakita ka ng sikat ng araw. Yun ang mga, yun ang pinakamahalaga na uh, hindi ka manghihina mga kamamshi. Ayan. Oh. Jogging time tayo this morning. Kaya good morning, good morning, good morning. Gising na. Yung mga tamad-tamad dyan, pwede kayong mag-stretching uh, muna o mag-jogging. Ako kasi nakapag-walking na mula doon sa bahay, ah, papunta dito sa pinag-joggingan. thirty minutes na walking at saka thirty minutes na jogging mga kamamshi. Ayan. Matanda na si Mamshi, fifty years old. Pero gusto kong goal mga kamamshi na aabot tayo ng one hundred years katulad ng iba na masipag mag-exercise mga kamamshi. Yun ang gagawin natin sa ating katawan. Hindi pwedeng ah, magtamad-tamad tayo mga kamamshi na mag-exercise. Ayun, ang aking anak siya, ayun, nakasalubong ko mga kamamshi, nag-jogging. Pabalik-balik lang kami dito sa aming pinagjogingan kasi ito yung area na paborito ng aking anak si mga kamamshi. Kasi bukod sa tahimik, ah, yung araw talaga mga kamamshi na sumisikat pag morning, yun ang pinakamahalaga at pinakamaganda sa ating katawan na maaarawan tayo mga kamamshi. Pansamantala tayong huminto, tumigil sa pag-jogging para maganda naman yung ating pag-video mga kamamshi. Ayan, sa aking likuran. Oh. Kasi Friday ngayon mga kamamshi, medyo konti lang yung nag-jogging. Pero pag Saturday and Sunday, medyo madami-dami yung nag-jogging dito mga kamamshi. Ayan. Dito sa pinag-joggingan namin mga kamamshi, bukod sa makakita ka ng mga green sa palibot, ayan, pag mag-ikot-ikot ka, uh, maraming makita mong green. At saka may mga bulaklak pa mga kamamshi. Oh. Ako kasi noon, hindi ako mahilig mag-jogging.
Nasa bahay lang, laging busy, always busy. Kasi nung maliliit pa ang mga anak ko, alagaan talagang mabuti. Pakainin, paliguan, lahat-lahat. Silbihan mo sila. Pati yung partner natin mga kamamsi, dapat pagsilbihan. Eh ngayon, malaki na sila, pwede na akong mag-jogging. Ayan, pinapahalagahan ko ang aking sarili mga kamamshi. Kasi alam nyo na, fifty years old na ako. Kaya yan, magsipag. Nag-start akong mag-jogging mga kamamshi, maybe thirty, thirty-two? Oh, yun. thirty plus na mga kamamshi. Yun, nag-start akong mag-jogging. Yung sumali ako ng ano, ng mga search, search ng nanay, Miss Nanay, mga ganun mga kamamshi. Yun, nag-start na akong mag-jogging. Para sumeksi naman tayo ng konti mga kamamshi. Kasi ang pangit naman ng nanay ka na nga. Pangit pa yung katawan mo, pangit pa yung body mo. Kaya yun, mahilig talaga ako. I love myself mga kamamshi, yung bagang ganun. Inalagaan ko talaga yung sarili ko mga kamamshi. Kahit na fifty years old na. Kahit napaka-busy ko mga kamamshi kasi marami akong tahi pagising ko sa morning. Ah, maaga pa akong nagising mga kamamshi, alam nyo ba yun? three A M, minsan four A M, depende. Pag marami akong gagawin, naisip ko ay marami akong gagawin sa araw na to. Kaya nagising ako ng three A M. Pero pag medyo hindi naman, uh, medyo marami-rami yung, medyo marami-rami yung mga gawain ko mga kamamshi, nagising ako ng four A M. Medyo hindi na talaga ako makatulog yan kasi iniisip ko na napakarami kong gagawin sa araw na to. Kaya yun, nagigising na ako. Ayan mga kamamshi, ang ganda ng sikat ng araw. Makakita ka ng mga green. Maganda talaga to sa mata mga kamamshi. Naka-exercise ka na. Ayan, naaarawan ka pa. Yun ang pinakamaganda at pinakamahalaga sa ating katawan na hindi tayo manghina. Ayan, ayan. Ginagawa ko to mga kamamshi kasi uh, na-inspire ako yung iba na nakikita ko sa mga YouTube o kaya sa mga Facebook. Nakikita ko na yung mga iba, lalo na yung sa ibang lugar mga kamamshi. Grabe talaga sila pag mag-exercise mga kamamshi. Dalawang oras, tatlong oras, depende sa gusto mong oras na kaya mong gawin. O yung iba nag-gym pa nga eh. O jogging, stretching, kung ano-ano lang, kung ano-ano yung gusto mong gawin sa iyong katawan na as long as gusto mo at love mo yung pag-exercise mga kamamshi. Ayan. May mga malunggay dito, may mga papaya, may mga uh, bulaklak. Ayan.
Oh, napapaligiran tayo ng mga bulaklak dito. At saka maganda mag-jogging sa araw na to. Friday ngayon mga kamamshi ha. Baka nakalimutan nyo. Mm, tuyong-tuyo yung ating inaapakan mga kamamshi. Oo, oo, takbo na naman tayo. Ayan. Habang nag-video. Mm, ganda mga kamamshi ng sikat ng araw. Mm. Pagkatapos mag-jogging mga kamamshi, mamaya-maya sasayaw na ako. Mm. Kasi ang pagsasayaw ay part din ng exercise ng aking katawan. Oh, kagabi nagsumba ako mga kamamsi. Kasama ko yung aking grupo. Oh, oh, di ba nakikita nyo ang ganda. Oh. Nagsumba ako kagabi mga kamamsi ha. Tapos ngayong umaga ako ay nag-jogging. Mas maganda talaga yung exercise sa ating katawan. Yung iba nga umabot ng one hundred years, years old. Yung iba eighty. Oh, yung iba sixty. Yung mga ganun mga kamamshi, naaabot ka ng mahabang buhay dahil inalagaan mo yung sarili mo. Kung gusto mong umabot ng ganyang edad, uh, ganyang age mga kamamshi, subukan nyo. Try na mag-exercise para hindi tayo manghina. Oh, may mga tanim mga kamamshi, oh. Petsay. Hmm. Diba? Ang ganda. Oh, huminto naman tayo sa pag-jogging, oh. Mm. Ganda. Oh, makakita tayo ng mga green green. Green green oil. <laughs> Ang sarap mga kamamsi na mag-ikot-ikot tayo pag morning bago tayo mag-start sa ating uh, trabaho. Lahat naman tayo mga kamamshi may kanya-kanyang gawain sa loob ng bahay. Pero importante talaga bago tayo mag-ano, mag-start sa ating mga gawaing bahay, ah, talagang unahin natin yung sarili natin na mag-exercise. Yun ang pinakamahalaga mga kamamsi at pinaka-importante sa ating katawan. Yung aking anak mga kamamshi noon, grabe, nanghihina. Tapos pag tumayo, biglang nahihilo. Pero sabi ko sa kanya, mag-umpisa kang mag-exercise. Huwag kang tamad-tamad na lagi ka lang cellphone ng cellphone, nakakulong sa kwarto, yung mga ganong bagay. Kadalasan kasi sa mga bata ngayon mga kamamsi, nakakulong sa bahay. Lalo na pag walang pasok, nasa bahay lang, nasa loob ng bahay, nag-cellphone. Yun lang. Hindi na nila ginawang pag-exercise ng kanilang katawan. Maraming mga bata ngayon na tamad na silang mag-exercise dahil sa cellphone. Oh, ayan mga kamamsi, oh, pansamantala tayong tumitigil sa pag-jogging. Oh, yun. Oh. May mga baka, oh, dito. Mm. Maraming mga baka dito mga kamamshi, oh.
Ayan. Ang sarap-sarap sa mata na makakita ka ng green pag morning. Hmm. Yung mga tamad mag-exercise, mag-umpisa na kayo mag-exercise. Kasi yung anak ko, simula nang nag-exercise siya mga kamamsi, jogging, stretching, uh, yung kahit ano-ano lang ginagawa mo para maka-exercise ka. Magbubuhat ka ng mga barbell, mga mabibigat, ayan. Ah, gawin mo sa sarili mo kung anong gusto mong exercise ang gusto mo. Kasi yung anak ko, nanghihina noon, pero ngayon, malakas na siya mga kamamshi. Hindi na siya yung ano, yung katulad noon na pag tumayo, nahihilo ka agad. Ganon, nung hindi pa siya nag-start mag-jogging. Pero nung nag-start na siyang mag-jogging mga kamamshi, ang ganda ng kanyang pakiramdam. Oh, maganda talaga mga kamamshi pag nag-exercise ka. Hmm. Bukod na hindi ka manghihina, ah, maano ka, yung aktibo ka sa lahat ng bagay. Lalo na pag uh, kumakain ka ng mga gulay, uh, prutas, yun ang pinakamahalaga mga kamamshi. Ako na-try kong mag-exercise mga kamamshi, tapos uh, halimbawa gabi kumain ako ng baboy. Pag kinabukasan medyo mabigat yung pakiramdam ko mga kamamshi mag-jogging. Mas maganda talaga uh, paminsan-minsan lang na kumain ng uh, baboy o mga karne mga kamamshi kasi medyo mabigat yung ating katawan. Pero pwede naman yan, haluan lang ng mga gulay. Ganun ako. Kasi yung anak ko, uh, hindi naman pwedeng ano, puro lang karne-karne, puro lang chicken-chicken kasi mamaya-maya sabi ko, pag lagi kang kumain ng chicken, baka bukas uh, lilipad ka na. Ayan, tinuturuan ko mga kamamshi. Kaya, sa aming bahay, pag nagluluto ako, may halo talaga na gulay. Oh, halimbawa, chicken, may halong gulay. Baboy, may halong gulay. Lahat-lahat, hinahaluan ko talaga ng gulay. Paminsan-minsan lang kami nagtuyo mga kamamshi. Kasi hindi carry ng aking mga anak shi. Gusto nila may mga gulay-gulay, may mga karne-karne. Yung bunso ko noon, mahilig talaga sa chicken, mga fried chicken, ganon. Ayan, order-order pa more kaagad. Pero ngayon, pinasanay ko na siyang kumain ng mga vegetables at mga fruits, mga kamamshi. Ayan. Mm. Oh, takbo na naman tayo. Ayan. Ang ganda pag nagja-jogging. Thank you for watching mga kamamshi. Bye-bye. God bless. Please subscribe naman kayo dyan. Lotis Derequito. Ayan. Bye-bye na si Mamshi Lotlot. Pag-uwi sa bahay. Uh, although nagluluto naman ako mga kamamshi, pero magluluto pa din ako ng gulay at uh, yung ano, haluan natin ng isda mga kamamsi. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.